Hi mga ka-P N G, ito po si Boss G O F W mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. For today's video, nandito po tayo ngayon sa Pilipinas at bakasyon natin. Holiday po, ano, forty-five days tayong nasa Pinas. Ayan, kung mapapansin nyo, nakasakay tayo sa E V taxi. Ayan. First time nating masakay, ano, at ang destination natin, ito, Cartimar. Kaso ang lakas ng ulan, kaya sakto naman, dito ako ibinaba ng driver sa tapat mismo ng isang, ah, fish shop o ornamental fish shop sa labas ng Cartimar. Pero mga ka-P N G, ano, hindi itong, ah, ornamental fish ang dinayo natin dito sa Cartimar. Although magaganda ang mga isda rito, ano, itong mga tropical fishes. Actually, ang ipinunta natin dito ay itong mga naggagandahang sapatos, ano. Pero ito ay mga pawang mga imitations at Class A na sinasabi ng mga tindera dito ay galing Vietnam at maybe from China. Ayan, meron ding mga pamasok dito na pang-office at pang-school na sapatos, ano. Pero ang hinahanap natin ay yung mga sapatos na pang-basketball. Ayan, kagaya ng nakikita natin dito, ano, isa itong Air Jordan thirteen Retro Black. Ayan, imitation ito, ano, at napakaganda po, ano. Parang wala siyang halos pinagkaiba dun sa original. At, uh, marami dito, tabi-tabi itong mga tindahan ng sapatos dito. At makakapili kayo ng mga magagandang sapatos. At mga mura lang po ang presyo, ano. Ah, kagaya nitong isa na to, Nike Air Jordan four. Ah, pumapatak lang sa one thousand two hundred up to two thousand. Ganyan ang mga bentahan dito. Kagaya nitong Nike Air Jordan thirteen na Red Flint. Isa ito sa mga gusto kong sapatos na bilhin, ano? Ang ganda niya kasi. Kaso, sabi ng tindera, hanggang size ten lang, eh wala tayong ano, hindi ka kasya sa paa ko yun, medyo masikip. Ah, tingin tayo ng iba, no? At marami pa rito, kagaya nito. Ah, Nike Air Jordan three, ayan. So, yung, ah, kulay pula na to na pinakita nila, ano, ay, ah, ang alok sa akin ay one thousand four hundred. Pero, pwede kong tawaran ng one thousand three hundred fifty, ganun. Doon naman sa kabilang pwesto, ang alok sa akin ay one thousand two hundred. Ito naman, no, Nike Air Jordan four, ang ganda, no? At marami pa dyan, iba-iba. Meron pang mga, ano, mga sapatos na LeBron tsaka Luka, ano. So, itong isa na to, ah, ah, ayan, tingnan natin, ah. Teka, pili tayo ng maganda-ganda. Ito, itong black.
Ito rin naman, ano, Nike Air Jordan twelve. Uh, medyo mahal ang sabi sa akin kasi Vietnam daw ito. Ito rin Nike Air Jordan nine, ano, uh, bali one thousand eight hundred uh, kung nakuha yung isa. So bukod pa dyan, may mga t-shirt din dito na nakakatawa yung mga prints, ano. Ito naman isa na to, Nike Air Jordan five, ayan. At uh, Nike Air uh, Foamposite one, ayan. Ang dami, ano. Talagang magsasawa ka pag dito ka bumili kasi ang dami talaga, iba-ibang klase. At dito na nga, nandito na tayo sa bahay, ano, uh, kung saan ako pansamantalang nananatili at uh, ang balak ko ay uh, ipatahi yung sapatos para naman uh, tumibay siya, ano, kasi alam naman natin kapag uh, copycat lang siya o imitation, madaling masira ayon sa review ng mga nakikita ko, ano. Pero kung ipapatahi ko siya, sigurado titibay ito. At ito na nga, pipick upin na natin, pinatahi ko siya kahapon. Kahapon ko kasi nabili yung mga sapatos. At mura lang ang patahi, oh, two hundred fifty lang isang pares dito sa Manila. Kaya ayan, sulit. At silipin natin kung gaano ba kaganda yung pagkakatahi nila. So unahin natin tong isang sapatos, ano, na kulay gray. Uh, pinatahi ko ito doon. At uh, sabi nung may-ari ng um, yun, yung shop na nananahi, eh hindi mahalata yung tahi. Ayan, ayan nga, ang ganda nga ng pagkakakuha, no? Pagkakadali nila dito sa Nike Air Jordan eleven, ano? Hindi halata yung tahi kasi medyo magaling yung mananahi eh. At talaga namang pulido kung gumawa. So mas maganda yan kasi alam naman natin na hindi siya original, ano? So at least may tibay siya. Yun din nga yung pinangako ng may-ari nung uh, pinagpatahian natin, ano? At ito namang isa, itong kulay red na ito, ano, ay uh, ibang klase naman yung pagkakatrabaho niya rito. Medyo inukitan pa niya yung mga sides. Ayan, no, kung mapapansin nyo dito sa Nike Air Jordan twelve. At uh, para tuloy uh, part na siya ng uh, design, ano. So sabi niya para hindi lumabas yung tahi, kinulayan nila yung uh, yung kanilang um, yung pinakasinulid ng, o ano man yung pinantali nila dito, ano. Ayan. So hindi mo rin mapapansin na pinatahi ko pala at uh, lalo pa nga siyang gumanda, ano, kasi na parang nagkaroon siya ng ukit na design sa gilid, ano. Sa akin naman kasi wala namang mawawala kung ipapatahi ko to kasi alam ko naman na hindi naman siya original at yun nga, mas matibay siya. Alam mo naman pag naglalaro tayo ng basketball, medyo physical ang laro, ano, andyan yung tatakbo ka, lulundag ka, yung mga tulakan sa ilalim, tapos yung biglang hinto, biglang takbo, ayan, malakas makasira ng sapatos yan. Pero kung uh, tatalian natin o lalagyan natin ng tahi, sorry, tatahiin pala natin yung sapatos, titibay po yan, magkakaroon siya ng uh, kahit paano traction or magkakaroon siya ng um, additional na dikit dun, uh, aside from dun sa glue na inilagay nila. Na I don't think so na magtatagal, ano? Base dun sa mga reviews na after ilang buwan lang nasira na yung dikit. So siguro dito sa pagkakatahi na ito, matibay na ito, ano? At matetesting natin yan. Pagbalik natin sa Papua New Guinea, dadalhin ko ito, ano? At yan lamang po ang video natin for today mga ka-P N G. Ano? Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng ating video. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, pakisubscribe and like po ang video ito. Salamat po.